Niya.
Sabi daw nila ng mga matatanda, once na kinakain ng mga ibon, kinakain din niya ng mga tao.
Ah, naku, ano naman tawag niyan?
Butot.
Butot!
Ah, tawag dito sa atin.
Hala, ibig sabihin kinakain yan.
Mm. To.
Naku, patingin. Ano yung laman?
Sarap.
Ah, parang,
Mm. Parang bayabas.
ah, parang bayabas.
Mm.
So, ibig sabihin, butot yung tawag niyan.
Mm, butot sa atin tawag dito. Iwan ko nga lang sa kanila to kung mayroon sa ano, sa ganyan sa probinsya nila. Iwan ko nga lang kung ano tawag nila sa sarap, parang bayabas.
Ah, so, ano ba yung lasa niyan? Parang bayabas. So, ibig sabihin pala, yung ganyang klaseng prutas is ano na yan?
Patikim nga.
Ibig sabihin, ganyang prutas na yan is ano na?
Wild na to, wild.
Wild na.
Hindi, endangered.
Mm. Mm.
Hmm, endangered na pala yan.
Sarap. Mm. Sarap, sarap talaga siya.
Naku, kakaiba talaga itong mga
Mm.
expert. Ngayon ko lang nalaman na, ngayon ko lang pala nalaman na kinakain pala yan.
Si sila. Oo, oh, kinakain. Try mo.
Hindi na muna siguro kasi masakit yung ngipin ko eh.
Mm. Sarap. Parang bayabas siya. Tignan mo maigi.
Parang bayabas.
Tignan maigi. Para ano, para malaman mo na kinakain talaga siya. Wild, ano, wild fruits to dito.
Um, so ano yung masasabi mo sa kanila sa hindi pa nakakaalam na kinakain pala yan?
Eh, kung ano, mag-comment sila sa amin kung dito sa pag-vlog ko sa araw na to, kung talagang nalalaman nila, eh, pwede silang mag-comments. Kung hindi sila aware na mag-comments at saka ano, at saka tawag dito, at saka hindi nila alam, comments pa rin sila para malalaman nila na wild fruits talaga to.
Hmm, kinakain. Wild, wild fruits pala yan.
Hmm. Wild fruits. Ah.
Naku, ibig sabihin, bihira lang dito yan sa ating probinsya dito sa Aklan.
Marami, marami dito yan sa atin.
Sa Aklan.
Hmm, marami dito sa atin yan.
Pero bihira lang siguro may alam na kinakain yan, no?
Ah, pambira.
So ako nga rin, di ko rin alam kung kinakain pala yan.
Hmm, kuno.
Ano nga tawag dito yan sa Aklan?
Tawag dito niya sa atin, butot.
Butot.
Hmm.
Kakaibang ano.
Tignan mo, oh.
Parang, parang luya pala yung ano niya, no?
Tignan. Hmm.
Yung dahon niya.
Tignan mo yung laman. Kakainin ko to, oh. Hmm.
Naku. So, parang bayabas lang.
Sarap. Parang bayabas siya talaga. Hmm.
Naku.
Sarap. Sarap talaga siya, boss.
Wild fruits pala yan, oh.
Hmm, butot.
Butot. Naku, kakaiba nga, no? Ngayon ko lang nalaman na.
Sarap.
Parang ano pala siya, no?
Yan pa, oh, bunga.
Parang katmon din, no?
Hmm, parang katmon siya. Parang may ano dito sa ulo. Sa pinakaano, parang bayabas talaga siya.
Parang bayabas talaga yung lasa niya.
Hmm, may ano, may, may corona.
Ah,
Tignan mo maigi. Yung bulaklak at saka ano.
may bulaklak eh, no?
Hmm, hmm.
Wild fruits.
At saka masarap, masarap.
Mm.
Masarap kainin, parang bayabas.
Mm. So yun guys, nang sa hindi pa nakakaalam na kinakain pala to, so ibig sabihin kinakain pala yan, boss.
Hmm. Hmm, kinakain.
Parang bayabas lang yung lasa niya.
Sabi daw nila ng mga matatanda, once na kinakain ng mga ibon, kinakain din niya ng mga tao.
Ah,
Dati, dati kasi, hindi ko alam na ganyan pala yung ano, klase yung ano, uh, klase na prutas na kinakain ng ibon, kinakain din pala ng tao. Yun yun.
Ah, so ibig sabihin, yun yung sabi ng mga matatanda. Pag kinakain ng...
Matatanda. Pero naniniwala na ako ngayon.
Ah, so napatunayan mo na na ibig sabihin, pag kinakain pala ng ibon, ibig sabihin kinakain din ng tao.
Naniniwala na. Hmm. Kinakain ng tao, oo. Ta- totoo yan.
Naku, kakaiba.
Kuha pa ako ulit ha, para maniwala kayo ha.
Sige, sige. Na kinakain talaga kasi ibig sabihin kung hindi kinakain niya, malalason sila din, no?
Oh, kinakain talaga. Oh, malalason. Hindi.
Ikaw na magpatunay eh. Di ba? Kinakain mo nga eh.
Oo, hindi, hindi ko kayo linalason nito, pero kinakain talaga to.
Botots.
Botot.
Botot.
Oh, botot.
Kaiba nga, no?
Parang bas, bayabas yung ano, yung amoy niya. Pero hindi talaga bayabas to ha, guys ha.
Top. Butot lang yung tawag dito sa Aklan.
Botot, botot lang to. Oo, botot talaga sa Aklan to. Pero tignan mo na yung ano, yung buto, parang bayabas siya.
Oo nga, no?
Parang bayabas.
Parang bayabas talaga, no?
Tignan mo, ay guys, sus.
Naku.
Tignan mo mga guys.
Wild, wild fruits pala siya, no?
Oh, well pressed, well pressed talaga siya, boss.
Bihira lang talaga tong nakakaalam na kinakain.
Ah, ah. Oh, wala na, di ba? Dito na sa ano, ah.
Oo.
Kakainin ko yan.
Mm.
Di, nalason ba ako?
Oo, patunay.
Hindi, hindi ba?
Sige po, salamat. Nako, ngayon ko lang nalaman ng mga wild fruits pala dito na hindi pa nakakaalam na ano.
Oh, sige. Ibang klaseng ano, prutas sa ano, sa Aklan. Iwan ko lang mga guys. Kung mayroon sa inyo nito, comments lang kayo sa amin para paliwanag, magpaliwanag sa inyo kung anong klase itong prutas sa inyo.
Sige. Mm, basta ito.
Salamat mga guys. Pa pakit butot sa Aklan.
Basta dito, butot. Butot sa Aklan. Na.
Yun yung ano ko dito.
Kakaibang wild fruits nga, no?
Hmm.
Okay, boss, thank you.